Pare, magro-road test tayo pare ha. Yan.
Ayun, magro-road test na tayo dito sa six D L two V D E na China. Ito yung na-check up naming nakaraan, no, nakang, nakaraang araw, tatlong araw ata namin inoperate to. Ito yung six D L two na mausok. Ayan, makita nyo naman, no, black smoke talaga siya. Ngayon, ito yung, uh, examine namin o paano namin na diniagnose itong, uh, six D L two na black smoke siya saka low R P M. Ngayon, ang unang ginawa namin ay, ayan, tinanggal din namin dito sa papuntang uh, muffler dahil duda namin dito sa muffler ay yan yung marumi. Pero ayan, kita nyo naman mausok pa rin siya. Ngayon, ang, uh, gagawin namin pangalawa, di-disconnect namin dito sa intercooler turbo niya. Tignan natin kung may usok pa kasi dyan sa, dito sa may intercooler turbo ay baka marumi or hindi na siya makahinga dahil dyan din kasi nagsisimula o dyan talaga din nanggagaling yung black smoke pagka ang makina ay hindi siya makahinga. Kaya pagmasdan nyo mga mix mga paro, tingnan nyo kung, uh, i-disconnect namin tong intercooler turbo niya ay tingnan nyo kung may usok pa. Ayan siya, wala na oh. Kaya ang gagawin natin to ay, uh, ibababa natin. Bababa natin tong intercooler. At lakas loob lang na bibiyakin natin to para malaman natin kung marumi nga ba o talagang dyan nanggagaling yung, uh, pag panghihina niya o black smoke niya talaga. Kaya ayan, medyo marami-rami kami nag-dismantle ng intercooler niyan kasi ang hirap ibaba niyan kung iisa lang magbababa niyan. Sobrang bigat niyan mga mix mga par, no? Kaya ayan, unang tinanggal siyempre yung tubig ng radiator ay, uh, uunahin na ibababa yan bago makuha yung, uh, intercooler turbo niya. At ito, panoorin nyo at, uh, naibaba na namin at bibiyakin natin to. Lilinisan, lilinisan natin sa loob. Pansinin nyo kung anong nangyari sa loob kasi puro fast forward tong, uh, upload ko para hindi kayo masyado mainip manood kung, uh, ano ang, uh, nangyari sa loob ng intercooler turbo. Ayan, pansinin nyo yung video na nilagay ko dyan, no, na maliit. O, yan yung intercooler turbo niya mga mix mga par, sobrang dumi oh. Ang pinanlinis lang namin dyan ay T A F.
Ayan mga migs mga paro, patapos na tayo dyan. Patapos na tayo magkabit ng intercooler. And then mapansin nyo dyan na nandyan na rin, nilagay ko na rin yung uh, video natin dito sa pagbalance natin ng mga injectors niya. Kaya binalance din namin injector niya para hindi rin talaga tayo magbabackjob dahil sobrang layo ang uh, uwian natin. Ay binaklas namin yung ibabaw niyan mga mix mga par, hindi lang namin na pinakita sa mga video dahil sobrang haba na ng video. Importante ay uh, naging okay na yung R P M niya at saka wala nang black smoke. Ayan, pansin niyo nakapaandar na tayo. Ayan, umaandar na siya. Pansin niyo yung uh, andar niya oh. Nakakabit na yung intercooler niyan. Dati nung dinisable natin ng muffler, ayan, mausok dyan yan mismo. Ngayon, ikakabit na natin yung uh, dugtong niyan. Ang kadugtong niyan yung muffler niya. Ngayon, pupunta naman tayo dun sa may mismong uh, tambucho niya kung uh, makapal pa ang uh, usok ng katulad nung unang uh, check natin. Dahil uh, marami na rin kasi nag-check dito. Siguro mga tatlong mekaniko siguro. Eh, eto lang yung sakit niya. Kaya alam nyo na kung uh, susunod na yung black smoke ang inyong sasakyan, yan lang yung bubuksan nyo or uh, bibili kayo ng bagong intercooler. At number one din na ano na i-balance yung mga nozzle tape niya para hindi na kayo mababackjob pa. Ayan mga mix mga par, pansinin nyo yung usok niya. Oh. Wala na yung maitim na usok. Wala na talaga yung uh, ano na, naka-rev na yan, naka-high R P M na yan. Ayan, pansinin nyo at uh, medyo lalakasan ko yung ano, yung uh, andar nito para marinig nyo. Ayan, mapansin nyo mga mix, natural lang na may konting usok na yan. Oh. Dati nung pag-check namin ay mapansin nyo talaga pagka nire-revolusyonan mo, makapal ang usok niyan. Ayun, binababa na na yung, binababa na yung ulo at uh, magro-road test na tayo.
Pare, magro-road test tayo pare ah. Yan.
Ayun mga mix mga par, magro-road test na tayo. At itong pag-road test natin nito ay uh, as in naman na talagang wala nang usok. May usok siguro, may usok naman siya ng konti siguro sa ano, marumi yung muffler kaya ipapalinis na lang natin sa maintenance ng uh, Phoenix tanker mga to. Bye bye.